Kaya napakalinis dito, maraming dinosaur. Yung mga dinosaur, yun ang naghigop ng mga basura. Tingnan nyo. Yun, kahit saan, merong dinosaur. Tagahigop ng mga basura, kaya napakalinis ng paligid. Yan. Yan, merong nakaabang sa mga basura nyo. Yan, may dinosaur na nakaabang ng mga basura. Higupin ni dinosaur, kaya kaya wala talaga kalat-kalat kahit saan. Yan, napakarami nila. Yan, nag-aabang siya. <laughs> Kaya kailangan talaga, <laughs> huwag kayong magkalat dyan dahil oh, inaabangan niya yung mga basura nyo. Yan, higupin ni dinosaur. Yan. Yan, kahit saan. Kaya napakalinis ng paligid. Kasi <laughs> merong nakaabang. Merong mga dinosaur na nakaabang, kaya napakalinis ng paligid. Yan o, oh, lalaki ng bunganga, di ba? Kaya ipasok nyo lang dyan. Huwag na kayo magkalat. Pasok nyo na lang dyan, ano. Dahil napakalinis ng paligid dito. Yan. Diyan, meron din. Ah, meron lahat.